Naglatag ang Department of Agriculture ng mga hakbang para higit na matulungan ang ating mga kababayang magsasaka. Kabilang na riyan ang paglalagay ng mga cold storage facility para maiwasan ang kanilang pagkalugi. Si Kenneth Paciente sa sentro ng Balita Live.
Audrey, mas maraming cold storage facility ang target na maipatayo ng Department of Agriculture para matulungan ang mga magsasaka sa bansa. Sa sectoral meeting sa palasyo ngayong araw na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ibinahagi ni D.A. Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na apat na post-harvest facility ang planong itayo ng pamahalaan. Ito, Audrey, ay para tugunan ang overproduction ng ilang agri-products at maiwasan ang pagkalugi ng mga magsasaka.
Ang immediate solution dyan actually is what I mentioned a while ago is cold storage for them to extend the shelf life. No, we can also process that and into something else, no, but that has to be determined. Ang overproduction is also a result of poor planning, eh. So planning and when to plant, when to harvest, and coordinating with the market, eh. It's a whole ecosystem na kailangan natin i-refine with the DA, of course, and the LGU and the cooperatives and the farmers.
Audrey, tinatayang aabot sa 93 billion pesos ang kakailanganing pondo ng D.A para sa naturang mga post-harvest facility sa loob ng 3 taon. Makatutulong anila ang mga pasilidad na ito para maiwasan ang wastage o pagkasayang ng agri-products gaya ng bigas at mais na umaabot daw sa 12.7 hanggang 15% dahil sa kakulangan ng mga ito.
30% of our produce, especially of vegetables, is gone because of wastage, no, because of the poor logistics system in our food supply chain. If we can lessen or hopefully almost eliminate yung losses na yon, that would be equivalent to at least 10 to 15% less cost sa ating mga vegetables and high-value crops like fruits.
Natalakay din sa sectoral meeting ang pagpapalakas pa sa agri-fisheries sa bansa. Ayon kay Tiu, naging direktiba ni Pangulong Marcos Jr. ang pagpapalakas ng aquaculture sa bansa. Kabilang na ang pagsasaayos ng mga habitat at pagpapalakas ng mga hakbang para maparami ang mga isda. Gayun din ang patuloy na pagtulong sa mga mangingisda. Bahagi ito, Audrey, ng 3-year plan ng D.A para sa masaganang bagong Pilipinas.
Meron din mga livestock programs na baka ipabigay sa ating mga fisher folks as an additional income nila, no, livelihood. But besides that, meron ang panghuling nabanggit is to make the fishing communities cooperatives and give them bigger boats so that they can fish more or be more productive, be more efficient.
Audrey, sinabi naman ng D.A na hahanap ito ng paraan para matulungan nga itong ating mga kababayang magsasaka na naapektuhan ng sobrang supply ng ilang agri-products. Audrey.
Okay, Kenneth, libre ba yung paggamit ng mga magsasaka at maging ng mga mangingisda dito sa mga bagong popondohang cold storage facility?
Audrey, hindi pa naibahagi yung detalye na yan sa atin ng D.A pero maaari na maging libre nga ito para hindi masayang yung mga sobra nilang mga inaani. Audrey.
Okay, Kenneth, meron capacity rin ng mga cold storage facility. Meron bang limitasyon? Of course, iba-iba ang dami ng ani ng iba't ibang mga magsasaka. Meron bang limitasyon sa paglalagak ng mga ani sa mga cold storage facility?
Audrey, tiniyak ng D.A na sapat ito o yung laki nitong mga cold storage facility na ito ay sapat doon nga sa mga inaani ng ating mga kababayang magsasaka. Audrey.
Maraming salamat, Kenneth Paciente.